Ang nana ni payag diri be, diri.
Hoy mga kamix, good morning.
Ay, buang gani.
Andito na naman tayo sa ating garden. Ayan, medyo buti nga natabasan ng aking bayaw. Matataas na yung damo rito, malago na. Ayan oh. Ay, mga tanim tayo dito ng mga saging. Mayroon tayong tanim na avocado. Ayun. At yung isang puno na yun nandun sa banda sa dulo ay durian. Tapos santol. Ayan, santol. Yun, katabi na rin ng avocado. Tapos yung puno na yung isa, ilang-ilang naman yan. Tapos siyempre yung bayabas. Ayan. May bayabas din doon. So ayan mga kamix, ang ating palang ano, natumba na. Ang ating poste ng tinanim ko dito yung dragon fruits. Ay naku po, aroy, sakit, natinik ako. Rumupok, rumupok yung puno. Ayaw nga na poste. Natusok yung ano mga kamix. Ayan, meron pa pala tayo ng mangga. Ayan o. Puno ng nyog. Meron dito siya puno ng nyog naman dito. At meron pong itinanim ko rito yung ano, dragon fruit sa may puno ng niyog. Ayan. Dito ko yung pagagapangin sa taas. So ayan mga kamix. Ay! Tumba na pala yung ano eh. Tumba na pala yung poste natin. Malambot na ano. Papalitan ng poste bago.
Yung mga ano doon. Yung sa paggiba ng bahay.
Oh, kit-kit lagi ka.
Oh, ito mga bilog.
Oh, lami na mga kahoy.
Narasa na.
So yan mga kamix. Yan ang ating update dito ngayon sa ating garden. Ang ating iniwan na ano dito. May langgam. Ang iniwan natin dito na duyan, marupok na rin. Ayan oh. Init saka ulan kasi hindi nasisilungan. So, marupok na. So, kung gusto mo magpahinga dito, upo-upo lang, pwede pa. So, ang ating saging ah. So, yan mga kamix. Ang ating durian ito, yan oh. Ang tagal naman mamunga pala na itong durian. Oh. Mataas na po yan. Ano. Ayan oh, napakaraming sanga niyan. Pagka namunga eh, sigurado maraming bunga niyan.
So yun mga kamix ang ating ano dito. Buti nga at tabasa ng aking bayaw kaya medyo malinis na naman ng kaunti. Tag-ulan na naman. So mag-isip tayo kung anong magandang itanim na naman dito.
Ako ibaliga sa...
Italbos yata dyan ang mga kamote. Manguha tayo, no?
Wala, ayan, talbos kamote ay.
Mabilis lang lalago yan. Kasi tag-ulan eh. Wala na, tumba na yung ating ano, mga poste. Buti ito, nadagdagan ko ng poste. Kaya ito yung matibay-tibay nating parte ng bakod. Ayan o. Tibay pa yan, bago lang po yan. Bago kami pumunta ng Cebu ay nilagay ko na yan.
Uwan, way tulo. Lagi mo tuog ko sa ni Junjun. Ani gid ingatan ko
So, may sili tayo. Ayan, may sili pala tayo dito.
Oo.
Hmm.
Nabilin pa.
Ang ng bunga na po.
Di ba di bunga oh?
Kuha na siya dira ako.
Wala na, walang hinog.
Dito sa pikas.
Wala pa tayo. Ito, pwede na yata tibay itong isa to.
Saan na?
Ayun o.
No.
Oh, puto.
Niyaan.
Oh.
Mas gusto ko pa yung kabila.
Ayun daw.
Yung bago na ba biyo?
May puso.
Ang puso.
Ayun, pa maliit pa yung isa na yun. Ayan, kamix. Ayan mga kamix. Maraming bunga na yung ating saging.
Pumili ka, meron pa dito.
Yung isa nga. Ayun. Ito, may maliit. Ito na lang siguro maliit muna. Lagayin natin mamaya, oh.
Uy, tag-iya dire sa
<laughs> Naguguluhan sila mga kamix kasi madaming bunga yung ating saging ngayon.
tulong sa'yo pa.
Ha?
Nila.
Buhay na naman buhay.
Yung maliit. Ah, sige, yan na lang.
Ano, may gamay.
Ayun. Ito. Magulang na ba yun?
Ay.
Oh, ito. Magulang na to, no?
Dako kayo na, dako kayo na.
Ha?
Dako di kayo. Pero masubukan ning taas.
Ha?
Guwang ano kay puso. Ah, guwang ni.
Ah, ito na lang.
Kaya tanggal lang iya ko sa pusuran.
Oo. Ayan, mga kamix, putulin na natin. Putol.
Namunga naman ang dire.
Igo-igo na kayo tayo paksiw.
May ingon niya na, ma. Luto ka nung ano, ma. Yung may asukal, ma. Saan di ko kuha? Mayroon sila yung lababo. Yung saging. Ay, wala naman na. Hilaw pa.
Ay, sa kuya gud na apa.
Do, meron naman lang lababo, ma.
Malalaki ba? Yan, basta nakatawag ito sa iya ha.
Kasi lang ko ng baliw. Ah,
Oh, ayan na mga kamix, oh. Pinutol na ang ating saging. Ay, dali ang ano? Hindi. Ang wifi. <laughs> Sumabit sa wifi mga kamix. Dali natin kaya madali ang wifi. Yan mga kamix. Eh, alam mo naman tayo, hindi tayo sanay mag tiba na saging. Okay, nakaisa na tayo. Uy, oh, aray. 1 point. Oh, ha? Oh, may panlaga na tayo mamaya. Ayan mga kamix, meron na tayong lalagayin. Ayan oh. Ganyan lang kami magtiba. Payoko lang. <laughs> May itak naman tayo. Ayan, stainless yan pero wala pang talas. So yun lang mga kamix, ang update natin ngayon sa ating garden. Nagtiba lang tayo ng isang punong saging. Sa buweg po.
Eh, dili ta mag-ano.
Hello.
Hello. Lamisa. Isa man niyo.
Yan ang mga makukulit yung mga bulinggit dito.
Ano man ah? Ito yung pagpasa na.
Ang ating palang ano, kamyas wala pang. Ay, may bunga na yung kamyas oh. Ayun oh. Namulaklak na nga eh. May bunga na.
Banana.
Kunin nyo na yung bunga kay mali masisira lang yan. So, yan lang mga kamix. Bye-bye.
Papa. Papa.
Oh, ayan ang mga bulinggit oh. Oh, mga kamix, para dumami po natin mga subscriber mga kamix.
Ay, bibili tayong trapal na naman. Bibili yung muna mong bubong. Okay na.
Mag-subscribe po kayo mga kamix sa aking YouTube channel para dumami-dami naman ang ating subscriber mga kamix.
Ba't hindi ito ninakaw?
Baka naman, mag-subscribe kayo mga kamix ha. Uy!
Hmm, la.
Okay, bye-bye. <laughs>